At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Praise God! Purihin po ang ating Panginoon at welcome po sa ating araw-araw na pagpapala. Nais ko pong bumati sa bawat viewers po natin ngayong araw po na ito. Dalangin ko po na kayo po ay ma- maayos po ang mga sitwasyon nyo. Amen. At uh, kayo po ay patuloy na makaranas ng biyaya ng ating Panginoon. Nais ko rin po batiin ang ating mga ka-champs. Amen. Kayo po ay pinagpala ng ating Panginoon. Ako po si Pastor Mao at tayo po ay manalangin. Father God, in the name of Jesus Christ, salamat po, Panginoon, for this opportunity, Panginoon, na kami ay makaranas ng magandang mensahe, makaranas ng presensya mo, makaranas ng biyaya mo, Panginoon, O God. Dalangin namin, Panginoon, na patuloy kang kumilos sa aming mga buhay, Panginoon, O God. At Lord, kung meron mang mga bagay na kailangan maayos, Panginoon, sa aming mga sitwasyon, sa aming mga pag-iisip, sa aming mga puso, Panginoon, dalangin namin, Panginoon, ikaw ang siyang patuloy na mag-aayos nito, Panginoon, at sa inyo, Panginoon, walang imposible, O God. Lord, salamat, Panginoon, at wini-welcome namin ang Holy Spirit sa aming mga buhay, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli po, ako po'y bumabati sa inyo ng isang pinagpalang umaga. Napakabuti na ating Panginoon. Alam niyo ho, sa lahat po ng mga bagay na nangyayari sa atin sa mga nakaraang araw, isa lang po ang uh, kumbaga patunay na patuloy na pinapakita sa atin ng Panginoon. Siya ho ay mabuti sa ating mga buhay sa lahat ng panahon. Kaya po ang word ko po ngayong uh, araw po na ito, maniniwala ako sa Diyos. In Hebrews chapter three verse twelve, so search your hearts every day, my brothers and sisters, and make sure that none of you has evil or unbelief hiding within you, for it will lead you astray or make you unresponsive to the living God. Amen. So, purihin ang Panginoon sa maganda niyang mensahe para po sa ating lahat, na tunay nga, hayaan niyo po na patuloy natin saliksikin sa ating mga puso kung meron po bang mga bagay na hindi kaaya-aya sa ating Panginoon o masama para tayo po ay lumayo sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. Tandaan ho natin na ang Panginoon po ay napakabuti, napakabait, amen po, napakamakapangyarihan. Siya ho ay dakila, siya ho ay tapat, at siya ho ay maaasahan natin, at siya ho ang pinakamatindi nating kanlungan sa lahat ng panahon. Tandaan po natin, huwag ho natin hayaan na ang unbelief o hindi paniniwala sa pangako ng Panginoon at sa katauhan ng ating Diyos ay unti-unti pong mawala o unti-unti po tayo magduda. Alam niyo ho, ang kalaban ng ating pananampalataya ay unbelief or kaya pagdududa, doubt. Amen po. Kaya hayaan natin na sa panahon ng ito, maniwala ka. Simula ho nung tinanggap natin ang ating Panginoong Hesus Kristo bilang ating Diyos at tanging tagapagligtas, hindi ka rin, hindi mo rin kailangan hayaan na sarili mo po ay ilayo mo sa magagandang pangako ng Panginoon para sa ating mga buhay. Tandaan niyo po, naniwala tayo sa Kanya, maniwala ka rin sa mga pangako ng Panginoon para sa ating mga buhay. Tandaan po natin that unbelief is a sin. Amen po. And it is a serious condition that leads us to turn away from God. Ito po ay seryosong kondisyon sa buhay natin. Marami hong mga tao sa panahon na to na kaya nilang maniwala kapag madaling paniwalaan, pero kapag ang sitwasyon po ay hindi maganda, pero merong magandang sinasabi ang Panginoon na pangako niya, minsan ho ay nagkakadalasan ay tayo po ay nagdududa o hindi naniniwala. Tandaan po natin, wag ho natin na wag mawala sa atin, sa ating buhay natin, na tayo po ay nananampalataya sa Diyos at ang tinanggap po nating mensahe ng uh, magandang balita po ay ito po ay patuloy nating panghahawakan na si Jesus, siya ho ay tapat, siya ho ay sapat, amen po, at siya po ay patuloy na magiging uh, pagpapala sa ating mabuhay sa lahat ng panahon. Alam niyo po, mahal na mahal kayo ng Panginoon. Kaya ayaw ng Panginoon na magduda ka. Kung meron kang sitwasyon ngayon na hindi ka nais-nais, huwag kang magdududa. Tandaan mo, tapat si Lord. Amen. Tapat ang ating Panginoon. Kung meron ka man ngayong hinihingi sa Panginoon na hindi mo pa nakikita, or kaya meron ka pang mga bagay na hinihingi sa ating Diyos. Alam ko po, sa panahon na to, isa sa mga nagpapasaya sa atin, yung lowest form of blessing is pera. Amen po. Lowest form of blessing po yan. Pero hayaan mo din na i-provide ng Panginoon ang lahat ng mga pangangailangan mo sa mga oras na to at sa mga panahong ito. Tandaan po natin in Hebrews chapter two verse one, so we must be very careful and we must continue to remember the message that we have heard about God's Son. Then we will not go in the wrong direction or and turn away from God. Tandaan po natin that we must continue to remember the message we have heard about God's Son. Amen po. No other than Jesus Christ. Amen po. Siya po ay alalahanin natin sa lahat ng panahon. At alam natin na ma-overcome po natin ang pagdududa o hindi paniniwala sa ating mga buhay. Meron pong ilang paraan para ma-overcome po natin ang duda at unbelief sa ating mga buhay. Number one, stay connected to God's Word. Amen po ba? Our connection to the Lord. Kaya nga sinabi ho ng Panginoon in Jeremiah thirty-three verse three, "Call unto me, and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know." This is the hotline of our Lord Jesus Christ para sa ating mga buhay.
Kung ikaw man ngayon ay meron kang hinahanap, stay connected to the Lord. Amen po. Habang ikaw ay konektado sa ating Diyos, lahat ng mga pagdududa mo, lahat ng wala ka sa buhay mo ay mahahanap mo sa ating Panginoong Hesu Kristo. Pangalawa, immerse ourselves to God's Word. Amen po ba? Patuloy nating ibabad ang ating buhay sa salita ng Panginoon. Faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Kung kapag babad ka sa Word ng Panginoon, kahit may challenges pa, ay lalabas dyan ay Word of God. Or kaya meron kang pa, mga hinahanap sa buhay mo, makikita mo dyan ay mga pangako ng Diyos na pwede mong ipantapal sa mga sitwasyon nating hindi maganda. You will see things, amen po ba, ayon sa nais ng Panginoon para sa ating mga buhay. Kahit ano pa yan, kahit gaano pa yan kahirap, amen po, pero babad ka sa salita ng Panginoon, hindi ka magiging natural. Makikita mo yung spiritual realm, amen po. Makikita mo yung nais ng Panginoon. Makikita mo supernatural sa ating mga buhay. Pangatlo, always remember God's faithfulness sa ating mga buhay. Tandaan niyo po, hindi po lumuluma, hindi po kumukupas ang katapatan ni Lord sa ating mga buhay. Kung ikaw man po ay nagdududa o hindi na naniniwala sa kakayahan ng Diyos, balikan mo muli yung mga bagay na ginawa sa iyo ng Panginoon. Or kaya sasabihin mo, Pastor, eh wala pa namang mga bagay na ginagawa sa akin Diyos simula nung ako ay humiling sa Kanya ng mga panalangin. Ang dami pang mga unanswered prayers. Pero tandaan mo rin, marami ka ring mga panalangin na hindi hiningi sa ating Diyos na binigay niya sa buhay mo. This is a sign and a proof of God's faithfulness sa ating mga buhay. Tapat ang ating Panginoon. Hindi ito lumuluma. Ang damit po natin pwedeng lumuma. Ang gamit natin ay pwedeng lumuma. Pero ang katapatan ng Diyos, hindi yan luluma. Patuloy mo mararanasan na tapat ang ating Diyos sa lahat ng panahon. And lastly, connect yourself on our community of faith. Amen po ba? I, kumbaga, i-connect mo ang sarili mo sa mga tao na merong kaparehas mo ng pananampalataya o magpapalago sa'yo sa pananampalataya mo. J C S G O is a community of faith. Amen po. Ang mga tao po dito sa ating church ay tinuturuan to live by faith. Amen po. Ito po ay, uh, kumbaga, patuloy tayo nakafocus sa ating Diyos as the author and the finisher of our faith. Amen po. Walang imposible sa ating Panginoon. Dito po sa broadcast na to, maraming nabu- maraming nakakakilala sa Panginoon. Marami pong na, nabo-born again. Amen po. At maraming nagtitiwala sa Diyos. I know, eh, meron din po siguro na, na nare-reach ng broadcast na to na ikaw ay first time makarinig na, na narinig mo na meron palang nagmamahal sa iyo, na iniwan ka na lahat ng tao, pero ang Panginoong Diyos hindi ka iniwan. Ay, alam nyo po, umpisa na po yan ng buhay nyo sa ating Panginoon. Simulan nyo po na ipagkatiwala nyo ang buhay nyo sa Panginoon. I-surrender nyo po ang buhay nyo sa Panginoon.
Magrepent po tayo kung meron pa man tayong mga bagay na gusto natin isuko sa Panginoon, isuko natin sa ating Panginoon. At tunay nga, makikita ho natin sa lahat ng panahon, tapat ang ating Diyos. When life is hard, keep your heart soft and faith strong. Sa panahon na to, matira matibay. <laughs> Amen po ba? Matatapos ang taon na to na tayo po ay nasa maayos na kondisyon, nasa maayos na sitwasyon at pinagtagumpay ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ako po'y mananalangin sa inyo. Amang Diyos, salamat Panginoon sa pagkakataon na to na mapag-pray ko, Panginoon O God, ang mga tao, Panginoon O God, na patuloy na nagtitiwala sa inyo, Panginoon O God. Lord, dalangin ko, Panginoon O God, na patuloy mo ipagkaloob sa kanila, Panginoon, ng mga mabubuting bagay, Panginoon O God. Lord, kung meron man dito, Lord God, nagdududa, Lord God, na kaya mo siyang pagalingin sa mga oras na to, Panginoon, dahil sa mga latay mo, Jesus, yan taong yan ay makakatanggap ng kagalingan, Panginoon O God. Lord, dalangin ko rin sa mga oras na to, Panginoon, kung meron man tuliro o meron mga kabalisaan, Panginoon O God, sa kanyang buhay, Lord, ikaw ang aming kapayapaan sa lahat ng panahon. At dalangin ko rin, Panginoon, sa mga oras na to, Panginoon, kung meron man, Lord, na, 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 na nanunood, Panginoon O God, na meron siyang matinding pangangailangan, papakita mo, Panginoon, ang lubos mong biyaya sa taong yan, Panginoon O God. You will provide everything, O God. Nothing lacking, nothing missing, Panginoon O God. Sa inyo, Panginoon O God, ay matatagpuan namin ang mga bagay na wala sa buhay namin at ikaw ang kukumpleto sa amin araw-araw, Panginoon O God. Lord, dalangin din namin, Panginoon, tinatanggap namin ang Holy Spirit sa aming mga buhay, Panginoon O God. Merong kagalakan, merong pag-ibig, merong kapayapaan, at merong galaw ng banal na Espiritu sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon. Salamat, O Diyos. At anumang mga panalangin pa namin, tinatanggap na namin ito. At ito po ay yes and amen sa aming mga buhay. Lord, continue to increase our faith, Panginoon O God. At ikaw lamang, Panginoon, ang paniniwalaan namin sa lahat ng panahon. Hindi kami maniniwala, Panginoon O God, sa mga bagay, Panginoon O God, na maglalayo sa amin sa inyo. Bagkus, Panginoon O God, ang salita mo, ang patuloy namin panghahawakan sa lahat ng panahon. Lord, we thank you. We bless you, Panginoon O God, and we bless you, Holy Spirit. We thank you, Holy Spirit, for what you have done. In Jesus' name we pray. Amen and amen. At dyan po nagwawakas ang ating araw-araw na pagpapala. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless you. Bye-bye.
Naranasan.